Everyone, kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa mga nagpa-reading, nagpa-book ng reading. Huwag po kayong mag-alala kahit fully book po tayo ay pwede natin silang isingit yung mga nagmamadali. Kasi po yung mga O F W minsan po tulog pa sila, okay? Maraming salamat po sa mga O F W na patiently talaga na pumipila. Maraming salamat po. Okay, tingnan natin kung anong energy ng person mo. Sa mga bagong alaga po namin, ang dami-dami nyo po. Maraming salamat po talaga. So, anong gustong sabihin ng person mo sa'yo? I love you unconditionally. Unconditionally. Okay? I am so, uh, I am becoming a better person. Okay? I can't stop thinking about you. Okay. So, malinaw talaga na may pagmamahalan pang nararamdaman yung person mo. So, possible. Tingnan natin kung ano pa, no? Baka may makalkal pa tayo kung ano yung nararamdaman niya sa'yo. Okay. Oh. <laughs> Kung single ka man, meron kang two choices sa tingin ko. Meron kang pinagpipilian. Okay? Or you are dealing with the one to more person. Okay? Nililibang mo yung sarili mo. Maraming nagkakagusto sa'yo kasi naman talagang may dating ka. So, ang nangyayari, nalalaman ito ng person mo, nakikita niya, nagsiselos siya. Or may pakiramdam siya na something na may ginagawa kang iba. Okay? Meron kang something parang may nakikita ako na parang may pinagseselosan siya. Okay? Meron, meron kayong pinag-awayan. Okay? Matagal na itong taong nagkakagusto to sa'yo. Malapit lang ito. So, parang ganun pala yung pagkaselos niya, ano, yung pagka, ano niya, pagkatakot na baka maagaw ka ng iba. So, definitely, kapag hiwalay na kayo, maaring may iniisip siya, meron kang ka-fli-, uh, ka-flirt, okay, kausap, pinag-iisipan ka niya. Okay, baka meron.
tinatagong kaibigan, something gano'n. Nagbubura kayo ng mga message. Yan, so nalalaman ng person mo. Kaya medyo nagsiselos ito. Okay? So, meron tayong dito hindi makamove on na tao. Meron kang person from the past na parang ini-stalk ka. Okay? Possible din na parang ex-husband mo or ex ano man or kung sino man to. Basta person from the past kasi dalawa to eh. Okay? So, tingin ko yung person mo rin ay parang kung hindi po yan ano, namomroblema siya sa kanyang tatay, kapatid, maring may tinutulungan siya sa kanyang family. Okay? Uh, nakaapekto ito sa sa kung ano man yung relasyon ninyo. May nakikialam sa both side, ano? May nasisense ako na parang uh, sana wag kang bumitaw, hindi dapat maapektuhan yung relasyon natin dito sa person, ano, o yung relasyon natin sa family. Okay? Yeah, may mga ganon. So, sobrang seloso yung nasisense ko dito. Sobrang seloso. Siguro naiisip niya na takot siya sa sarili niyang multo kasi alam niya nagkamali na siya sa'yo. Galit siya sa mga kaibigan mo. Okay, galit siya. May nasisense ako na parang uh, feeling niya parang tinuturuan ka ng mga kaibigan mo. Okay, meron mga kasama mo na parang nilayo ka niya. Tingin ko, yung mga naging kayo. Okay, yung magkasama pa kayo. May mga involved na taong kaya nagagalit siya. Okay, so tingnan pa natin syempre para talaga makuha natin yung energy ng person mo. Parang may pagsisisi eh. Sobrang respeto niya sa'yo ngayon. Sobrang mahal ka niya. Okay. Yan. Six of Swords and Three of Pentacles. Nine of Cups. Uh, and Nine of Swords. Okay. So, may nakikita ako dito na parang Nine of Swords and Three of Pentacles and Knight of Pentacles, Nine of Cups. Okay. Um, grabe, na-spoiled mo ata to. Na-spoiled mo siya, no? Naibigay mo lahat kung ano yung karapat-dapat na gusto mong ibigay sa kanya. Yeah, na-spoiled mo siya and parang feeling niya and nagsusorry siya sa lahat ng ginawa niya sa'yo. Okay? Kasi madiskarte ka eh. Naki, parang ano siya, aminado siya na magaling ka eh. Alam mo yun? Uh, siguro kung may pera siya, Pareho lang kayo, kahit even though na may pera kayong dalawa, nagbibigay ka rin para sa kanya ng like surprise, sa, uh, expensive sapatos, relo, um, sasakyan, bahay, any kind kung mapera kayo. Okay? Yung iba naman sa inyo, uh, kahit simpleng damit, yan. Na-appreciate ka niya in a way. Kahit simpleng damit, relo, ma, ma, ano, kahit mga two thousand, four thousand, yan. Pareho lang naman kayo. Give and take, kumbaga. So, meron ako dito parang nakikita na gusto niya rin tumulong sa'yo. Gusto niya rin, gusto niya rin baguhin ang kanyang sarili. Alam niya naman na parang ikaw yung, alam niya naman na yung problema mo na siya. Okay? Umiiyak siya, magbibeg ata ito. Feeling ko ha, kung hiwalay kayo, feeling ko may someone na magbibeg sa'yo. Hindi siya makausad. Hindi siya makausad. Mukhang may mali. If ever third party ang pinili nito, mukhang mali ang kanyang choice. Aba, meron daw tatawag sa kanya at matutuwa siya. Ayan oh. Baka maring patawarin mo na siya, mag-uusap na kayo. Yan, matutuwa siya. Um, siguro nakilala mo itong tao na ito sa dating apps. Kung hindi po dating apps, Facebook, any kind na social media na involved. Okay? Pwede naman kaibigan through kaibigan. Okay? Work, pwede. Kasi air eh. May air sign akong nakikita. Ayan. Oh. Sobrang feeling niya, napakaswerte niya sa'yo. Ikaw yung lucky charm niya. Ikaw yung parang ang dami mong binigay sa kanya talaga ng sobra. Okay? So, may nasisense ako dito na hindi siya makamove on talaga totally. Hindi. No, no, no. one hundred percent. Sure tayo. Sigurado tayo, sigurado tayo dyan. Okay. Ha, tingnan natin kung ano yung possible na expect na paparating sa'yo. Ano yung mga challenges? Tingnan natin. Challenges muna tayo. Okay. Bismillah. Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Maghimala po kayo. Bigyan niyo po sila ng swerte. Lahat po ng nanonood ngayon sa akin. Umaasa ng payment ng kanilang mga amo.
ng mga business. Lord, maghimala po kayo. Tulungan niyo po sila, bigyan niyo po sila ng swerte. Papasukin niyo po sa kanila ang swerte. Bigyan niyo po sila, maghimala po kayo, Lord. Especially po yung mga may inanay nilang sakit, magulang, kapatid, na mahal nila sa buhay na may sakit, Lord, maghimala po kayo. Pagalingin niyo po. Even po yung nanonood ngayon sa akin, kung may nararamdaman po, naway maghimala po kayo. Gagaling po itong nanonood na ito sa akin. At yung mga anak nila, naway tulungan niyo po, Lord. Maawa po kayo. Parang awa niyo na po, Lord. Maghimala po kayo. Bigyan niyo po sila ng blessings. Thank you. Bigyan niyo po sila ng blessings. Six of Cups and Ten of Wands. Wow. Grabe ka. Grabe. Ikaw yung taong parang kahit ang bigat-bigat na ng pasan-pasan mo, napakalakas mong tao. <laughs> Yan, oh. Yeah, tutulong yung universe sa'yo para meron kang uh, income or someone na if ever may mag-iisip sa'yo ng masama, tutulong sa'yo. Even halimbawa yung katrabaho naiinggit sa'yo, tutulungan ka ng universe. Okay? Yung intuition mo, maniwala ka. So this twenty twenty-four, kung yung intuitions mo or yung manifestations, manifestations mo na makaipon, makakaipon ka daw. Parang meron akong movement nakikita. Meron kang upgrade sa buhay mo. Yes, meron po. Meron. Good luck sa inyo ha. Overthink ka lang kasi natatakot ka eh. May fear ka sa past mo. Meron kang, ayaw mo na kasing umuwi sa, sa tulad or maulit yung dati na naghirap ka. Okay? Or masaktan ka. Yung iba sa inyo parang takot magmahal. Okay? Huwag kayong matakot magmahal. That's life. Okay? Ah, uh, kung hindi nyo itatry yan, wala pong mangyayari sa inyo. Walang, kung halimbawa hindi nyo susubukan magmahal, 'di ba? Paano nyo makilala ang isang tao kung hindi mo po susubukan or bigyan po ng pagkakataon, 'di ba? So please, try nyo pa rin. Huwag kayo, huwag nyong idamay. Hindi po lahat ng babae or lalaki mangloloko. Kung lalaki ka, lahat ng babae mangloloko. Hindi naman po. Magkaiba po yan kaming lahat. Tsaka yung lalaki, magkakaiba naman po yan lahat. Okay? So, aminado ka rin naman na may kas- kasalanan ka, no? Uh, meron ka lang mga iniisip na parang something, uh, meron kang lamat. Okay? Nahuli mo ata ito sa phone. Nahuli mo sa phone na may something. Okay? Pero sa tingin ko, gusto mo pa rin lumaban, ipaglaban yung tao na yan. Ini-stalk ka ng ex mo. Ini- Ini-stalk ka niya. one hundred percent po. Tinitingnan ka niya. At kung single ka, meron kang admirer, may nagkakagusto sa'yo. Okay? Ang ganda naman ito. Ang ganda. Meron sa'yo unexpected.
Na paparating. Okay. Um, travel, meron akong ginagawa, meron akong nakikita, sorry. Meron akong nakikitang travel, pagbago. Kung hindi po ito pag-travel, maring upgrade talaga ito, makakaalis ka. Wow. Yan. Um, siguro bukas or this week, timeless naman ito, kahit anytime, ilang month, ilang taon mo maririnig ito. Yan tinatawag natin na angel sign, sign or sign angels na message from above. Okay, timeless po ito. Once na narinig mo na suswertein ka, magiging maswerte ka. Dahil ang ganda po ng cards mo. Okay, uh, meron kang kikita, kikita ka ng maganda, may anak kang yayaman, may nasisense ako, may or sa family mo. Or ikaw, syempre, masipag ka eh, marunong ka eh, mag-upgrade po yung ipon mo. So, kung may extra budget kayo dyan, mas maganda po magpa-money spell po kayo or money oil, bumili po kayo. Mas maganda po talaga yan. Okay? Para matulungan po kayo. So, pwede rin po ito sa business, sa aura, kasi pang-akit po ito. Pwede rin po managinip yung person mo dyan, pangtanggal ng negative po natin. Si Paigo Banlaw sa Haya, yung pangligo natin na binidyo ko, sold out. Grabe, ano. Pero sa mga gustong magpa-reserve nun, pwede-pwede po, huwag po kayong mag-alala. Okay, mga mahal ko, maraming maraming salamat po sa lahat na nag pumupunta dito sa aking channel. Paulit-ulit, nag-aabang po kayo lagi, ano. Maraming maraming salamat po. Anyway, yung mga overthink dyan, huwag nyo na masyadong embrace yan. Okay, patapusin natin muna ang Chinese New Year. Mag-ready po kayo ha sa Chinese New Year. Malapit na po yan sa February. Uh, February, saan ba yan? New Moon, four. Hindi ko makita. Tingnan ko muna. Nandun yung calendar ko sa ano. Okay? Maghanda-handa po kayo sa Chinese New Year. Maraming salamat po. Ingat po kayo. Bye-bye. Ay, sorry. Basahin ko lang ito yung nagpapasalamat sa akin. Ma'am, marami pong salamat sa lahat ng naitulong mo sa akin. Ako din po ay natutuwa sa mga nababasa ko po sa mga client mo, yung mga nagtetestimony na tinulungan mo. Yes, kung pwede lang po akong magsalita, talagang gusto ko pong magtestimony din, ma'am. Pero sa ngayon po, ma'am, talagang malayo pa tayo at, at wini-wish ko din po kay Lord na magkita tayo in personal. Maraming maraming salamat po dahil naayos po talaga ang asawa ko at binalikan na niya kami. Maraming salamat po, ma'am. Oh, okay. Si ma'am to, bihira lang to magparamdam sa akin. Pero I know naman, naiintindihan ko naman po dahil busy po kayo. At maraming salamat din po, ma'am, sa pagbibigay ng blessings na binibigay mo sa amin. Alam ko po talaga na simula nang nakilala kita, nagbago po yung buhay ko. I love you, ma'am, and ingat po kayo. Okay, love you too. Ingat po din kayo. Bye-bye.